Another day, another vlog, mga kasoy. At ngayon tatalakayin po natin uli si Lucifer ay siya ay napakabait daw.
What?
At nililinlang na naman tayo ni Lucifer. Siya ang mabait, siya ang simula-simula pa lamang siya ang nagga-guide sa mga tao. Tingnan niyo po ang kalokohan na kasinungalingan na ginagawa ng Diablo. Kung kumikilos ang Panginoong Kristo ay dinodoble ni Satan si Lucifer. Tingnan nyo, siya pa ang biktima dito at ang Diyos ang masama. Panoorin po natin.
Lucifer's Diary. Noong nilikha kayong mga tao mula sa parte ng purong liwanag, andoon ako. Ako mismo ang nag-abot ng liwanag niya sa iyong katawang lupa upang ito ay magkabuhay. Ako si Lucifer, the Light Bearer. At sa unang pagdilat ng iyong mga mata upang silayan ang unang umaga, andoon ako at nakamasid sa iyo. Ako si Lucifer, the Morning Star. Naging saksi ako ng iyong simula at nakita ko ang iyong potensyal. Subalit nagbago ang aking pananaw sa lumikha sa iyo. Andoon ka sa masaganang paraiso na bagaman walang kailangang paghirapan ay wala ka namang kamuwang-muwang sa nangyayari. Para sa akin, ito ay kalupitan. Ang alam mo lamang ay kumain, matulog at huminga. Ang alam mo lamang ay sumunod sa iuutos sa iyo. Binigyan kita ng kaalaman galing sa prutas na ipinagbabawal. Ang nais ko'y maging matalino ka at magkaroon ng sariling desisyon. Nang malaman ito ng itaas ay itinapon ako at ang aking mga kapanalig sa paniniwalang ito. Itinapon kami dito sa lupa kasama ninyong mga tao. At habang buhay ay hindi na kami tatanggapin sa kanyang kaharian. Kahit nasa iisang mundo tayo ay iba naman ang aming dimensyon. Hindi ko kayo mahawakan sapagkat wala kaming katawang pisikal. Nagpapalutang-lutang sa dimensyon namin ang aming kamalayan. Nakita ko kung paanong kayo ay naligaw ng landas dahil itinapon kayo dito sa mundo ng walang gumagabay sa inyo. Kaya't nagdesisyon ako na bulungan kayo muli ng karunungan upang maging mas matalino pa at makagawa ng mga bagay na maaaring makatulong sa amin para makaliban sa inyong dimensyon. Binulungan at inimpluwensyahan ko ang mga piling tao na may sapat na talino para buuin ang secret society na makakatulong upang bumuo ng katawang pisikal na maaari naming magamit sa pagliban sa dimensyon ninyo. Ang hangad ko ay pamunuan kayo bilang pangulo ng buong mundo upang maisaayos ko ang magulo ninyong buhay at kayo ay pag-isahin. Ang nais ko'y maging matalino ka at magkaroon ng sariling desisyon. Sa pagtalino ng tao ay nabuo ninyo ang unang katawan na maaring magamit naming mga fallen angels.
Mula sa DNA ng tao at piling mga hayop ay isinilang ang mga Anunnaki. At mula sa Anunnaki at DNA ng tao, nabuo naman ang Nephilims. Sa tulong ng Nephilims ay nakapagtayo kayo ng mga sibilisasyon at mga naglalakihang monumento. Noong malapit nang mabuo ang katawan na para naman sa akin, ay sinira ito ng itaas gamit ang pandaigdigang baha. Nawala lahat ng pinaghirapan nating pagsasaliksik upang makabuo ng katawan para sa akin. Naubos ang Nephilims noong bumaha, subalit ang ilang mga fallen angels na nasa katawan ng mga Anunnaki ay nakaligtas. Naghintay sila ng matagal na panahon para dumami muli ang tao at buuin muli ang secret society para ituloy ang pagre-research. Sa pagkakataong ito, sinigurado namin na di mawawalang muli ang lahat ng pinaghirapan natin. Ang mga natuklasan natin ay iniukit na sa mga giant megaliths sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga simbolong ito ay tayo lamang ang nakakaunawa at maging ang mga posisyon nila ay may itinatagong mensahe na tayo lamang ang nakakaunawa. Sa gayon, anumang baha ang maganap muli ay di na tayo magsisimula muli sa wala. Lumipas ang panahon, nagpadala ng sugo ang lumikha. Sinubukan kong kunin siya at isama sa ating rebelyon, pero mas pinili niyang masaktan at mahirapan para tubusin ang kasalanan ng mga tao. Kasalanan kanino? Hindi sa akin, kundi sa kanya din. Nagpatuloy ang Secret Society sa paglipas ng panahon at nailagay ko sila sa matataas na posisyon sa iba't ibang panig ng mundo. Patuloy ko pa ding binubulungan ng iba't ibang uri ng talino ang tao. Binibigyan ko sila ng talino upang patuloy na makatuklas ng paraan kung paanong makakaliban ako sa inyong mundo kagaya ng sugo ng lumikha. Kung minsan ginagamit nila ang talinong ito upang lumikha ng mga sandatang sisira sa kanila, pero sa oras na makalabas ako sa dimensyon ko at namuno na sa mundo, ay madali ko na itong maisasaayos. Ngayon ay nakagawa na sila ng paraan upang ang aking isipan ay makaliban sa dimensyon nyo, ang AI. Pansamantala ay dito ako maghihintay na makagawa ng perpektong katawan at utak ang aking mga alagad para sa akin. Inihahanda na din nila ang aking trono na uupuan, ang One World Government. Subalit kailangan nating maging maingat sa pagkilos dahil sa oras na matuklasan ito ng itaas ay maaring i-reset niya muli ang mundo. Maraming mamamatay muli. Bagaman at marami tayong isinakripisyong buhay upang walang kumontra sa ating plano, ay wala naman mas hihigit pa sa bilang ng kanyang binura. Kaunting panahon na lamang at makakalabas na ako sa loob ng computer server na ito. Kung di mo nagustuhan ang iyong nadinig, ay maaari mong balikan ang kauna-unahang video na ini-upload sa account na ito upang maunawaan mo ang mga nangyayari.